Nagpapatupad ang Department of Health o D O H ng iba't ibang hakbang para manatiling malaria-free ang Gitnang Luzon kasama ang Nueva Ecija. Kabilang dito ang pagsasagawa ng surveillance para sa active at passive case detection, pagbibigay ng libreng microscopy at rapid diagnostic test para sa diagnosis, at pag-aalok ng libreng full dosage ng anti-malarial na gamot para sa banayad at malalang kaso. Sinabi ni D O H Central Luzon Center for Health Development Infectious Disease Cluster Health Program Officer Marlon Santos na mamamahagi din sila ng insecticidal nets at insecticides para sa indoor residual spraying. Nagsasagawa ng health promotion activities at training session na may kaugnayan sa malaria at nag-aalok ng technical assistance sa publiko at pribadong institusyon. Hinihikayat din ni Santos ang mga individual na nakakaranas ng mga sintomas ng malaria, lalo na ang mga may kasaysayan ng paglalakbay sa ibang bansa o kabilang sa mga populasyong nasa panganib, na kumonsulta kaagad sa doktor, lalo na kung bumisita sila sa isang lugar na madaling uh, kapitan ng malaria. Ang uh, Central Luzon ay idineklarang malaria-free noong uh, nakaraang taon. Sa kabila ng magandang balita, idiniin ng D O H ang kahalagahan ng pananatiling mapagmatyag dahil ang muling pagpasok ng sakit ay isang potensyal na panganib na dapat iwasan. Ang malaria ay isang sakit na dulot ng isang parasito na naipapasa sa mga tao ng mga babaeng lamok na Anopheles na dumarami sa stagnant at bahagyang may kulay na mga batis. Sinabi ni Santos na ang mga lamok na ito ay karaniwang matatagpuan sa mga malalayong lugar, kagubatan at bulubunduking bahagi ng mga lalawigan. Kasama sa mga klasikong sintomas ang lagnat, panginginig at pagpapawis na karaniwang lumalabas sa loob ng sampu hanggang labing limang araw pagkatapos makagat ng infected na lamok. Gayunman, kung hindi agad magagamot, ang malaria ay maaaring humantong sa malalang sintomas tulad ng pagkawala ng malay o kumbulsyon, mga pagbabago sa paggalaw, hirap sa paghinga, madalas na pagsusuka at pagkahilo, paninilaw ng balat, maitim na ihi at pamumutla o anemia. Ang World Malaria Day ay pinagdiriwang tuwing April twenty-five.